Okay.
Okay po. Nasa...
Okay po, nandito po kami sa Subic ngayon. Ang naglalakad? Papuntang ano?
Nasiraan kami.
<laughs> Nasira kami, ayaw na kumandar sa sasakyan eh.
Restaurant Dragon.
Uh, Marco, ano masasabi mo sa nangyayaring ito?
Ba, normal. Damage shit.
<laughs> O, kumusta naman yung ano, lakad? Para tayo nag-aalay lakad dito eh.
Oo nga eh. Wala naman eh.
Picture ta ba ganyan ka?
Eh, akalain mo nasira yung sakyan natin.
Sakyan. <laughs>
Paano tayo uuwi?
Sir, ano masasabi mo sa pangyayaring ito? <laughs>
Medyo tama-tama, makakain tayo marami ngayon.
Kain tayo? Okay po.
Kaya magsaya na kayo po, tawag lang ako.
<laughs> Kami po yung naglalakad. Kami po yung pag umuwi, lakad pa rin.
Medyo komplikado.
Parang Eric! Kumusta?
Nino yan, nino yan na.
<laughs> Ni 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 Mister Artrab?
Astro.
Okay, heartbreaker, heartbreaker.
Ano naman?
Heartbreaker naman. Heartbreaker.
I'm not.
Para mustali ka rin. <laughs>
Maya play.
Ay, dara naman, oh.
Ew.
Wala chuka Clark yan.
Wala.
Eh, Kennon Road, Channel Road yan, ay tao ah.
Ayan po, naglalakad po sila.
Kenny? Huwag Kenny?
Sir, di ba ka rin ha?
Sir! Eh, Kenny!
Sir! Sir, kayo naliligaw! Doon tayo.
Kaya tayong Golden Dragon Restaurant.
Ay, te restaurant?
O, ninano lang, o pa.
May sira yung sakyan at may lilino.
Chado. First time, seminar na third. <laughs>
Masaya tong seminar na to, naglalakad.
Uy, lumilintik-lintik pa.
Pamuwi ka man, ala ka video.
Amo, ako? Putang ina, ano to, shit? <laughs> Documentary.
Documentary, documentary. Kami ngayon ay papunta ng ano, Golden Dragon Resort. <laughs> Resort.
Um, ito po ay oblation walk. Oblation walk po ito.
Resort na yan eh.
Oblation walk po ito. Sana naman uh, mag-enjoy tayo. Ganon, kami po yung naghihirap na.
<laughs>
<laughs> Nagulo po. <laughs> Nahulog po sa bagay si Eric, nakabalik na. <laughs> Sir, ano masasabi mo sa pangyayaring ito?
Ah, wala, wala tayong masasabi dyan. Ang masasabi ko lang, talo yun.
No comment, Sam.
<laughs> Sir, alam mo yon? Praning yon. <laughs>
Ano palagay mo ako? Palagay ko hindi ako mapalagay ah.
Oh, Miss Maganda, itong lakad na to, kumusta? <laughs> Oh, makanya panilakad. Lagi na lang tayo naglalakad. At nandito na po kami sa <laughs> Golden Dragon. Nakakapagod po. Ang layo ng linakad.
Sira yung bike na ako.
Okay po.
Kamuritan.
Kapatid po ni Blue Dragon, <laughs> Dragon. Abstract dancer, oh. The, the Heartbreaker, Mister Eric Lansang. <laughs> Okay. Papasok na po kami. <laughs> Sana po kami hindi masermon. Kasi po kami late. At nakasarado na po ang lahat.
Saan ay papasukin kami?
Nakasarado na po. Oh, kabila na naman po. Okay. Kabila na naman. Oh, na nga sabi mo.
I can feel it! Yeah, baby, yeah!
Yeah! Come on!
Salamat ko ka mo Clark Kenny eh. Pero mas okay. Pwede oh, sabi.
Panay-panay.
I-video mo.
Oh.
Tarantado talaga yon.
Sino, sir? Sino? Sino?
Yun, yung nagpapasok sa akin.
<laughs> Ano, Mister Maniago?
Ew!
Ew! Enter the dragon.